Oh, dali -dali. <laughs> <laughs> ano ba yan? Iniram natin tapos takot ka. Ada ah, spek expect this. <laughs> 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 Ay, kuhawak siya. Ay! Hello. Hello, ikakulay Ha? Huh? <laughs> oh. Hello. Hello. Oh. meron so, ano. Kainin mo siya. O, di ba? bigas. Ay, lalo, lalo. Mm -hmm. <laughs> Nanay naman ay nanggugulat eh. Mga takot. <laughs> Mga takot sila sa ano. Mm -hmm. O, yan, ah. Paano yung Kumakain sila sa sisiyo. Ano kumakain siya, bigas. Hey! Ay, <laughs> Ma! <laughs> <laughs> Bakit takot kayo? Kasi andito niya, <laughs> <laughs> <Dasokin> pa, oh, ang ilong niya. Tapos <laughs> sa akin pa, ah! Mga takot. Ngayon hmm. lang kasi sila nakakita ng ganito. <laughs> ano ba yan? Kung nasa... Yeah! <laughs> siya kayo, ang dami nyo may kita na ganyan. Yung parang may pa ganun ma, yung maturis dito niya, diba <laughs> di ba nakakita na ako ganun? Oh, may kaawit ka, ganun ganun siya. <laughs> ah, yung ano yung tandang. Kambing yun! <laughs> <laughs> Hindi, tandang yun, tandang sora. <laughs> Hindi, <laughs> yung manok din yun, manok? Hindi, <laughs> yung may paano siya dito, yung may sungay Sungay? Uh, ano, kambing? Kaya diba, kambing? Tawag ko sa bat-bat man. -bat. <laughs> <laughs> Naisabi ko sa kanya, ang Tagalog ng bat. Sabi niya, oh, Batman. lit ng mata niya, ma. Batman. Ayun ay! <laughs> na! <Nanay! laughs> <laughs> <laughs> <-lay> <laughs> <laughs> so, takot ang mga anak ko, ang apo ko. Takot sila dito. <laughs> <laughs> <And nanay> naman, <laughs> na! naman. <nagugulat> ba? <laughs> Hindi ko makita, puwet niya. <laughs> Bakit ang puwet talaga yung ano? <laughs>

Bihira lang kasi may ganito. Yung nakikita nila is manok, malaki na. Pero yung mga ganito, hindi. Hindi pa sila nakahawak or nakakita ng ganito. Ay, mga ignorante yung mga ano. Yung anak ko tsaka... Ay! Ay, May Ha? Ano ba yan? Isa ano. dalawang ganto tapos limang prutos uh, oh, oh, sige papay na tayo Babay. <laughs>